Di bumubuka.
Ito guys, mga lodi yan, share ko lang. Yan. Huwag nyo nga hayaan na walang grasa to. Yan, kasi nag-i-stack up yan. Ito, in-spray ko na siya ng W D forty. Yan, di pa rin maalis. Yung dalawa pala naalis. And nabiak na rin yung
Damper.
damper natin, rubber damper. Yan, nabiak na.
Buti mes.
Saka pabayaan natin guys. Yan, mag-stack up yan. Cause ng dragging yan guys, number one. Makita nyo naman oh. Ito ang ating clutch lining assembly. Yan. Yan oh, hindi naman siya may... Dapat guys, nabuka yan eh. Ito mo, hindi na siya ano, stack up. Hirapan ako. Hirap nitong tanggalin. Yan. Bababad, babadan lang natin guys ng W D forty. Yan. Kaya kailangan guys yan, maalin sa oil or yan, grasa talaga pinamaganda lagyan nyo to. Dapat naglalaro yan. So yan guys, nalinisan na natin yung pinaka-poste ng ating lining. At yan, natanggal nga natin. Pinilit namin kanina tanggalin kasi di aaring di tanggalin kasi lilinisan natin. Yan ang lalagyan natin guys ng mga yan, grasa yan, high temp. Yan, mga poste-poste niya yan. Pagsusuotan ng ating clutch lining. Yan, pinaka-assembly na to guys. So let's go guys, lagyan natin ng konting-konti lang. Yan, dat gakulangot lang. Yan, lalagyan mo na to. Maganda guys yung mabasa-basa lang yan. Pinaka ano niya, pampadulas. Ika nga. Yan, gakulangot lang. Tapos yung iba. Yan guys. Kasi makita nyo guys, kanina stack up. Di nalagyan nung huling naglinis ng gilid. Kaya nag-stack up. Tsaka maganda guys, i-maintain natin yung kalinisan ng ating mga panggilid para pag nabubuksan natin lagi, syempre nakikita natin kung ano yung mga possible na sira o yung mga papalitin. Yan guys, and then lagay na natin yung syempre yung ating lining.
Yun.
So yan guys, ito papaliwanag sa inyo yan. Dapat guys naglalaro yan. Kanina kasi hindi mo halos malaro eh. Yan. Pinamahalaga yung gagrasa natin yung loob nun. Yan. Naglalaro na siya guys. At yung rubber damper naman yan. Yan siya yung anuhan doon para di syempre dito mama, malambot pa rin. Yan. Napalitan na pala natin guys ng rubber damper yan. Yan, at ganyan guys yan. Yun oh.
Tsaka
Yun.
dumper.
Uh, yan guys ang pinamahalaga. Dapat gumagalaw yan. At yun ang technique guys. Para